TFX 150. Umiikot ang starter pero ayaw umandar. Ayan guys, ito yung gagawin natin ngayon. Umiikot naman yung starter nito. Kaya lang puro ikot lang yung starter niya. Hindi siya mag-start guys. Ay, nag-ano pa rin naman pala eh.
Yan nga, ganyan nga.
Hindi niya na madala no.
Pero pag natambahan, andar yan.
Maari ano to, Bendix. Buksan natin tong ano mo. Dito tayo banda magbukas muna. Dito sa may magneto niya. Check natin yung Bendix. Ayan guys, nakalas na natin yung kanyang ano, cover dito sa magneto. Check natin tong kanyang ano dito, Bendix drive gear. Kalasin natin tong ano, nut niya dito para makita natin kung anong lagay nitong kanyang Bendix dito. Ayan, ito yung ating problema ngayon. Ayan, dalawa yung puller nating dala pero hindi natin magamit kasi wala siyang ano guys, salpakan ng puller dito. Ayan, gagawa na lang natin siya ng ano, DIY na puller. Mag DIY na lang tayo na puller para makalas natin tong magneto guys. Ayan. At yan guys, wala tayong magamit na puller dito sa TFX 150. Ayan, gumawa tayo ng ano, DIY puller, sprocket, tsaka tatlong bolt. Tapos tinukura natin yung kanyang ano dito sa gitna. Ayan, para suporta lang guys, para hindi masira kung ating pupukpukin.
Ayan, nakakabit yung nut niyan sa loob guys. Para kung pukpukin natin dito sa gitna ay hindi masisira. Ayan, utay-utayan lang natin higpitin tong tatlo. Tsaka hatawin natin dito sa gitna guys. Ayan, kapag wala kayong puller na magamit, tapos gumawa kayo ng ganitong motor, TFX 150. Ayan, ganito lang yung gawin nyo guys, para makalas nyo yung magneto. Ayan, ito yung ating DIY na puller guys. Kabit na natin siya dyan sa magneto. Ayan. Ayan, higpitin nyo lang guys. Tsaka higpitin lang natin tong tatlong bolt. Tsaka pukpukin natin dito guys sa gitna. Ayan. Ayan guys, nakalas na rin natin yung puller. Ayan, ganito lang yung gawin nyo kapag nahigpitan nyo na itong tatlong bolt. Lagyan nyo lang siya dyan ng ano. Ayan, yung pukpukan guys. Ayan. Tapos, pukpukin nyo guys ng medyo maganda-ganda para bumigay yung ating magneto. Makalas natin. Ayan. Makalas din natin yung magneto niya guys kahit wala tayong puller na pang ganitong motor. Kalasin natin tong nut. Ayan. Ayan guys. Kalasin natin guys. Kasi yung kanyang Bendix ay ayaw nang kumapit. Ayaw nang kumapit dito. Kaya ang nangyayari guys, kapag in-start natin, kabyos itong Bendix, hindi niya mapa-start yung ating motor.
Yan, kaya ito guys, may pyesa na tayo dito. Ayan o. Papalitan natin siya ng Bendix drive. Ayan o. Ito yung pinaka one way niya guys. Ayan. Ito ipapalit natin. Ayan, ang malimit kasing problema dito guys sa Bendix ay yung kanyang spring. Minsan ay malambot na, kaya hindi niya na maitulak itong malalaking bearing na to. Kaya yung ating itong Bendix ay slide na dito guys. Ito. Pag inikot siya ng starter natin, kabyos na to guys. Kaya hindi niya na maikot itong magneto. Kumakabyos na ito dito sa ano, ito sa Bendix drive gear. Ayan o. Pag kumabyos na siya dyan, hindi niya na mapaandar yung ano guys, yung motor. Ayan. Kaya ayan, try natin to guys kung pwede ito. Ito kasi ay ano, pang Sniper 150 yung nabili ng may-ari na tong motor na to. Sana ay pwede guys kasi iba yung yari, yan o, iba yung spring niya sa gilid kaysa dito. Ayan, try natin isalpak to guys kung mag-aari. Ayan, kapag nagkalas na kayo, check nyo na rin yung ano dito, bearing niya, yung stick bearing niya dito guys sa drive gear. Ayan o, yung stick bearing niya dito. Okay pa naman yung stick bearing niya dito guys, hindi pa naman nadurog, kaya wala pang problema. Ayan, dito lang talaga tayo nagka-problema. Kapag wala kayong pamalit, pwede nyo namang inat-inatin lang yung spring niyan. Ayan, kapag hindi patangos itong pinaka-bearing niya na to, yung bali tatlong bearing na malalaki na yan, ari pa yan guys. Basta unatin nyo lang yung ano, yung tatlong spring dito sa gilid. Ayan. Bali may tatlong ano yan guys, pinaka-spring sa gilid.
Ayan guys, sinukat natin yung bago dito sa Bendix drive gear. Ayan. Sukat naman siya. Ayan oh. Magkaalaman na lang to dito guys kung susukat din dito sa magneto kasi iba ang yari oh, medyo manipis. Try na lang natin kung mag-aari ba itong ano, pang Sniper 150. Sin lang natin tong tatlong allen bolt niya dito. Ayan, pwede na natin kalasin. Ayan, ito yung tatlong spring niya. Ayan oh, na tumutulak dito sa tatlong bearing na to para kumagat doon sa ano, Bendix drive gear natin. Ayan oh. Hindi pa man siya totally damage. Ano lang guys, siguro mahina lang tong spring or medyo tangos na itong mga bearing niya, or maari doon sa ano, Bendix drive gear, maaring medyo kayod na guys, kaya ano na, kumakabyos na. Yan, pero malimit na problema nito guys dito lang. Itong mga spring niya medyo malambot na. Ayan, kaya palitan natin ng ano, ito pang Sniper 150, isasalpak natin. Ayan, kung papansin niyo guys, ibang yari nila. Ito yung bago natin pang Sniper 150. Tapos ito yung kanyang stock. Ayan. Ito yung stock niya guys. Ayan o. Iba ang yari. Dito plain lang. Dito sa kanya may ano pa. Ayan o. Pero sa kapal guys, isa lang sila ng kapal. Ang importante guys ay ano, yung kanyang kapal. Dapat pareho lang yung kapal niya. Ayan. Sukatin nyo na lang bago nyo isalpak. Ayan, try natin ikabit.
Yan guys, ikabit natin. Yan, mas maganda kung may pandikit kayo. Lagay nyo to ng pandikit bago nyo ikabit. Kasi minsan to guys ay lumuluwag sa katagalan. Kaya nagkakaproblema rin tayo dito sa ating Bendix drive. Dito sa ating Bendix. Minsan kapag lumuwag yan, napuputol na itong mga bolt nya na to. Kaya maganda kung may pandikit kayo guys, lagyan nyo na lang para maganda ang higpit. Di basta luluwag. Ayan, higpitin nyo lang ng maganda-ganda guys, kasi dito lang nakasalala yung ating motor TFX 150. Kasi walang kick yung TFX 150 guys, kaya dito lang siya nakaasa sa ating starter. Ayan, kapag sira ito, pwede nyo namang itulak yung motor nyo para umandar, para makauwi kayo. Yan guys, kabit na lang natin. Ayan, naikabit na natin yung ating magneto. Lagay na lang natin tong flat washer tsaka yung nut niya. Ayan, naikabit na nga natin yung magneto. Ayan. Kabit na lang natin tong kanyang cover. Ayan, bago natin ikabit, maghalo muna tayo ng mais para doble ang kita natin.
At naikabit na nga natin. Ayan. Testing natin kung aandar na guys. Kung Bendix nga ang problema. Kaya ayaw itong umandar. Start natin. Ayun. Umandar na. Ayan guys, umandar na. Ayan, bago na yung Bendix. Nabilhan na ng may-ari ng Bendix guys. Pinapalitan na to sa atin. Kaya lang ay may ingay guys sa pag-start. Tsaka parang kumakabyus pa rin. Ayan, check natin. Try natin i-start. Ayun guys, maingay siya. Kaya i-check natin kung ano talaga yung may problema dito. Buksan lang ulit natin itong magneto guys, para matrace natin yung problema. Ayan guys, pagdating naman dito sa kanyang pinaka-gear, ito sa kanyang bearing, wala namang problema guys. Wala naman siyang kalog. Ayan o. Baka mangyari rin to sa inyo guys. Maingay. Ayan. Napalitan na nga pala ito ng bagong Bendix drive guys kasi binila na ng may-ari. Ayan, pinapalitan na lang sa atin. Check natin yung kanyang starter. Try natin start nang wala ito. Walang magneto. Try natin paikutin yung kanyang starter guys. Starter niya.
Ayan guys, kung naririnig nyo ay yung maingay sa kanya ay yung starter. Kaya i-check natin yung starter. Kalasin natin. Kalasin natin yung kanyang starter kung mariremedyohan pa natin. Ayan, nakalas na natin yung kanyang starter. Check natin to guys kung anong naging problema nito, bakit maingay. Ayan guys, nabuksan na natin yung kanyang starter. Ayan, ang naging problema nito ay carbon brush. Ayan guys, oh, nakudkod na. Sagad na pala yung kanyang carbon brush sa pinaka-wire. Yan oh, lumabas na yung pinaka-wire ng carbon brush niya. Ayan guys, oh. Kaya yung pinaka-wire ng carbon brush ang kumukudkod na dito sa ano, dito sa kanyang nilalapatan guys. Ayan oh. Nagasgas na. Kaya maingay sa starting yung TFX 150. Ito yung kanyang problema. Starter motor. Ayan, palitin na yung kanyang ano, carbon brush. Tsaka yun, oh, sagad na. Lumabas na yung wire dito guys sa kanyang carbon brush. Tsaka yung isa pa dito na problema, yung kanyang bushing sa loob guys ay malaki na rin yung ano, butas. Isa pa rin yun sa dahilan kaya umingay na itong starter motor. Ayan, kalasin muna natin. Ayan guys, oh. Medyo gasgas na dito sa ano. Ayan oh. Kinain niya na yung bushing dito guys sa loob. Malaki na yung butas. Kaya kumalog na siya, hindi na umikot ng maayos.
Ayan, ito yung naging problema. Gasgas na to guys, oh. Ayan oh. Malaki na yung butas dun sa loob. Kumalog na to guys, itong kanyang rotor. Kaya hindi na smooth yung ikot. Ayan, kaya ito guys ang papalitan natin ng isang buo. Pabilhan na lang natin to sa may-ari, isang buong starter. Kasi wala na rin guys. Palitin yung bushing doon sa loob. Ayan. Tsaka ito gasgas na. Kaya palit na lang tayo ng bago.